Merry Christmas!
Oh, ako pa na.
Ari na kami sa bayay ni Duna.
Nakapantalon pa ni ka ako na?
Ah, ang gwapo naman yung driver.
Yan. Hi, Donisa!
Ay!
Merry Christmas!
Hello, Merry Christmas. Ay, kagduwang nag...
Ay, Merry Christmas!
Ah! Ay, argid kami. Kay matao kami sa imo ning pamasko. Ngalin sa aton classmate nga si si A D Hachaso kag si Junilyn.
Ay, thank
Kag ari kami nga mga batch mo.
Ay, salamat gid.
Kay naluoy gid kami sa imo.
Ambot na na kay Jun, kay kuan na oh.
Ay, itao mo to sa iya ho.
Salamat sa inyo.
Ay, oh, gali, gali.
Oh, baro ini imo ning husband kag sa imo kag sa
Oo, adto pa ho.
Ay,
imo ning kaungaan.
Ay, di na nagala to si ano.
salamat gid.
Ito pa wait, tawi itong grocery.
Nuno.
Kagasi ko na chocolate.
Tanaw dito,
Ay, Merry,
Ari pa
kay
Merry gid ang
gid.
kagwapa mo.
Christmas mo.
Tanaw, <laughs> kagwapa.
Ha? Hi! Sige lang iton kay hindi ta na iya gina-ex.
Dako no yako.
Salamat gid Sendo.
Kay bahanin isa ka sako nga bugas ha.
Ay kamo man nga duwa kari kamo dai daw ako lang gid ah.
Hmm.
Aw.
Eh, siyempre kami ang photographer, kami ang taga-video.
Pakita ni kapamulbo, kay dito na kita.
Ay di na imo ning asawa.
Kaya dire.
Dai dito, dai dito we.
Magbosyo kita dito kabayan ni Donisa.
Oh, ari na.
Ay, happy nang Indo Christmas.
Kay hanin kahiwag-iwag.
Oh, diba?
Oh, nara na sa luyo.
Ay, ka gid sa iya ning kuan para kita gid nang nagatao.
Kapag gid. Ah, doon, ato bang man? Nan. Payong pa ang driver nindo ngani nagtayang.
Ang over lang.
Bayong pa ko ng driver.
Pilang unga mo doon?
Ha?
Unga mo, pila?
Lima.
Lima?
Hindi na nasinda doon.
Panganay mo, pila ka tuig?
Ano ato? Oh, thirteen. Ay, ato nagpag nagpayamas kwa man.
Aw.
Oh. Ari ang taon ni A D sa imo nga pamasko.
Ay, salamat gid.
Pa-thank you ka kay A D.
Thank you, Ede.
Kag
Salamat sa pamasko.
Ah.
Ariyo sa atong classmate niya kay Donisa, ay kay Junilyn.
Ay, Junilyn,
Nay, salamat kay
Oh, sa imo best
Mustasa.
Junilen.
friend. Best friend mo to siya?
<laughs> Oh.
Oh, sige.
Ay, salamat kay Junilen. <laughs> Salamat gid sa indo nga mga kabatchmate.
Magpasalamat gid ikaw kay Mary gid.
<laughs> Salamat gid sa indo buling.
Oh, hi ka mo iya.
<laughs>
Video lang ito naman, video.
Nagpicture na kami. <laughs> Ay, masaya na ikaw sa Pasko mo?
Sobra.
Oh, ipa ipakita ta gid ang imo ning grocery ta uy
<laughs>
Oo, pakitaan gid.
gid ni kay Eddie. Kay Eddie gid ikaw ning magpasalamat.
Ya,
Oh.
Kay siya gid ang dako nga ano.
pakipatindog ang tanong.
Kag ang imo bugas. Sino pa nga classmate adra nga maluwag-luwag, magtao pa gid kamo. Pero igwa sa imo ning ano, ma-monthly.
Wow, bongga!
Nay, bongga,
Ma-monthly ang imo best friend.
Wow!
salamat.
Oh.
Monthly na gid ha?
Mapasaya gid pakita ta gid ni A D.
Salamat. Salamat din mga batchmate ko kay
Oh, di ba? Masaya na si Donisa, may pang salad na siya.
Nay, salamat.
Mm-hmm.
Oh, sa imo mga kids.
Dako na ina.
Oh.
<laughs> Dako na ina nga bulig sa amon.
Kay A D ina ning kwan, pasalubong.
Salamat gid sa indo.
Oh.
Salamat gid sa nag sa nag-vlog.
Ay, napasaya na namon ikaw?
Kay kung bukon sa
Sobrang saya ko
Oh, ay lang imo
indo, waya gid ina siya namon
kasi oh.
asawa.
maanuhan.
Ay, na ato sindo sa banwa.
Oh, imo mga unga.
Ano pa kay?
So siya nag-vlog kay mo maandaan.
Magpasalamat ka gid.
Salamat gid ah. <laughs>
Magpasalamat ka kay A D.
Maandaan nga. Mm.
Ah, sa
Ide, salamat gid sa imo kay ano ging buligan gid nindong amon kapigaduhon diri
Kay si A D. Kag ang imo best friend.
Ko basi may iba ini video ini diri na ginsentan.
sa probinsya oho. Pati sa ano si best friend ko, salamat gid.
Mention mo pa nga yan ni ano ni best friend mo.
<laughs> Si Johnny Linda Mustasa.
Ah, eh best friend gid ka mo do. Siya ko na inang matao sa iyo.
Oo. Simula ng elementary pa kami kami gid ina nga duha. Magkaano gid, magka-close gid kami na ng mga duha ng simula elementary.
Pwede nimo iya husband.
Ne, paano tayo ni magamit?
Ha? Ang ano? Hindi na kita magpagwapa kay tapos na.
Masyado ka. Daya ka pa.
Yo.
Nag-i-import ka talaga ng ano ha.
Si ito naduya ng akon live.
Picture picture na lang kita sa iya.
Sendo.
Salamat gid sa imo, Michelle, sa ginpadaya mo sa akon nga pamasko. Nabatan ko na tapos kay Junilyn Mustasa, sa best friend ko, tapos kay Eddie Achaso, kag sa akon mga kabatsmate, salamat gid sa indo bulig sa amon.
Ah, si Prince Nathan ay si Daddy gali.
Mention ako eh. Hello.
Mention
Kay Agnes, kay Hayden, kay Mary Jane, kag kay Louie.
Kay Mary Jane! Yes! Yeah.
<laughs> Salamat.
Wawi.
Okay.
Wawi ba?
Louie na pa nga ni
Si
Luwi ah.
Wawi?
Ay, oo, gali.
Louie na kag.
Ah.
Ne.